Yung kinano ba yung pagkakakuha sa simbahan, yung parang dito.
Turn left onto Street.
Ang tagal pa nila eh.
This is where I used to have vacation
Ay, inano mo yung speaker mo.
Sonia, H2O.
when I was a kid.
Ba't meron bang tubig siya, tita?
Look at this place. Changed a lot.
Asan yung kila ato ka aling ano dati?
Ayun, parang sila, ano,
Ayan yung sa asawa ni Melanie ngayon, oy. Ayan, yung mga kanto na yan.
Yan, yan.
Yan, sila Ervin, dyan. Buong pamilya niya yan.
Tagal na panahon na.
pamilya nila na yung kuwan eh.
Kanto na yan, oh. Mga nagsiyaman.
Sila ito, malaki.
We used to play in her.
Ayan yung kila Ika, yung third floor na yan.
Alam niyo dito, basta diretso ka lang.
Eh, yung gray na yun, kay Mary Ann yun. Yan nga bahay na binenta ni Kuya.
Bahay ng auntie ko.
Kay Mary Ann niya, eh, ba't umalis pa siya dyan?
Diretso tayo ha.
Yan, kila Tita Ika. Kila Tita Lola Nitang.
Maliit lang ah. Oh, maganda-ganda to. Maganda rin, maganda rin sila.
Eh, hindi naman malaki na rin, kila Ed yung bahay.
So kaliwa tayo.
Oo, kumaliwa ka na riyan.
So, dyan ba nakatira si Mary Ann?
Sa kanto, kumaliwa.
Diyan nakatira si Mary Ann?
Nasa ano ngayon?
Eh, ano nga yan?
<laughs> Iwanan natin sila Tita. <laughs>
Hindi nga, babalikan nga natin.
Ah, balik. Me no one to live in.
Tapos kumaliwa ka rin dyan sa kanto
Dito.
Baka pinapaupahan na ni Mary Ann yan ngayon.
riyan.
Yung kanto na yan.
Maliit na yan?
Shortcut, oo.
Ito?
Oo.
Sa kanto riyan, kumaliwa ka na eh.
Shortcut dun yan.
Kaliwa.
Yan, shortcut yan eh.
Nakakita ka ng kanto, hindi dyan, sa isa pa.
Ah, doon pa sa isa.
Maliit. Dati malapad ang tingin ko dito.
Doon pa sa isa.
Ayan, kitid, oh.
Ang laki nito ba? Ang laki ah.
Pwede mo, bibigyan na na.
Diretso ah.
Sun's rising up on the east side, a chance for everyone. Been dreaming of the city for a long time, far from my hometown. I see my dream for real. I will rise above. Heart is pure and thoughts are clear. Not gonna mess around. Mom and Daddy would be so proud. City Don't let me down. Starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight, starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight. Time has come for me to be someone, a rich man, a superstar. I fed for only me to be the one, far from my own ground. I see my dream for real. I will rise above. Heart is pure and thoughts are clear. Not gonna mess around. Mom and Daddy would be so proud. City, please don't let me down. Starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight, and starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight. Starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight, starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight, and starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight, and starlight, can you give me the fame? Can you tell me the game? Oh, starlight.
Cassius in the house. Cassius in the house.
2 years old pa lang yata ako, no? Hindi niyo ba natatandaan?
Private.
Cash in the house.
Saan ang banyo dito, Teti? Teti, saan ang banyo?
Kami, Arayat. 100 step. Stop. Yung 100 step. Tapos tayo. Taas ng mga steps. Grabe. Iba yung steps na to, lalaki. Ah. Jungle area na to. Ano natin ano meron sa taas. Kakahingal. Oh. Taas na. Oh. Ah, God, ang taas. Kakahingal. Oh. Whew.
Ito may grotto. Ayan. Taas. Meron dito. Wala na. This is the dead end. <clears throat> Pahinga muna. Oh, I'm gonna go down. Pababa na. Ayan. Ang tarik. Ah. Ay, puta. <sighs> Iba to eh, sa 200 step ng Baguio. At least yun, maliliit yung hakbang. Ito, look at this there. Ayun na, ang lalaki ng pagitan. Nakakahingal. Pagpanik, grabe. Eh, ngayon, okay lang. Pababa, it's much easier. Oh, may daan di. May rails dito. Saan pumunta to? Wala lang. Nilagay nila yan. Tayo na hiningal ako panik. Pababa, okay lang. Nagkakaedad na ako. <laughs> Ang ganda dito. Ang dami ring tao. May mga karaoke, each cottages. Pero ang dami naka-line up eh. Hindi tayo makasingit. <laughs> Ayun, may ano dun ah. <clears throat> Fish pond. Ah, God. Kapagod.
Tayo na. <sighs> Kapagod. Yeah.
Happy, happy, happy birthday.
May karaoke dito. May karaoke doon. Daming cottages. Tayo na, pinagpawisan ako doon. Taas. Ah. Okay. Sila, oh. <laughs> Yan, papagaw daw siya ng coins. So, sige. Eh, wala eh. Wala na, madilim. Ito na lang. Bigay ko sa'yo. Papagaw. Wala nga eh. Madilim. Ay, hindi. Awa ko na lang. Awa ko. Okay. Oh, ngayon. Are you enjoying? Sarap. Sarap yung tubig. Ay, nagpapaagaw oh. Oh, sige, sige. Ah, sige, punta ka dyan. Kita ka naman. Ah. Ah, ganda ng ano. No.
Sarap ng tubig, oh.
Ah.
From the top.
Okay kayo, kay.
Kaway, kaway.
Kaway, kaway, kaway.
Yeah. <laughs>
Kumita na, kumita.
Okay na.
Okay na.
Okay. Oh, sige.
Dito tayo.
Hindi, nakuha na ko na eh. Hindi ako makalusong eh. Mamaya na lang. Kahit sa may ano eh. Ayun. Dito yun, sa baba. Sa baba. Yung falls doon yata sa kabila.
Kaya pala dito iba nag-park, matanda.
Oo.
Pero dito man rin pa ano, bata. Kaya nga doon tayo sa Bruce Mac dumaan.
Yun yata yung panmalalim. Ewan ko kung saan ito papunta. Hindi ko lang alam.
Ano dito, sa mga barkada. Ano rito? Mount Arayat.
Mhm. May restroom ba dito?
Mababa ng bundok. Patay ko muna.
Ewan ko kung ano meron dito. Dito tayo tinuturo eh. Paikot. Abandon. Wala na yata dito. Tignan natin paikot eh. Ano ba? Ayun, meron po. May mga tao. Ay, putya. Ano yun? May nagsiga doon. Ikot na lang tayo dyan, papuntang falls. Oh, wala na yung Ah, may bridge pa.
Tingnan natin.
Ah. Ah, God. Ano, pagod ako dun sa may ano, 100 step na yun. Buwisit, inakyat ko pa.
Ano? Ano ba?
Hindi, hindi rin na. Sige, diretso ka lang.
Saan na nga pang ano, matanda? Mga falls. May falls do rito. Falls, aha.
Sa kabila.
Iba to?
Ano meron dito?
Ano meron dito?
Malalim na tubig, oo. Sige, puntahan natin para ano, ma-video.
Kasi yung falls na malaki daw. Meron doon naliguan kami pambata na falls maliit. Eh dito rin may malaki. Wala. So dito lang swimming pool.
Hindi, puntahan na rin natin yan para...
Malaki. Okay. What? Rito. Ganda rito.
Ayan, ayun yung malalim. Meron nga sa kabila. Ando dun yung falls na naririnig mo. Dito tayo dadaan mamaya. Ito yung malalim.
Okay. Dami naliligo. Malalim sa area na to.
Wala naman.
Uy, ano yan?
Wala namang post eh.
Ay!
Diyan nga daw. Sa kabilang side.
Malaki swimming pool. Hindi wala rin yung pambata, pinaliguan natin. Mahal. Ganda, maganda. Oh, dito ka malaki sa swimming pool.
Parang ano to, sa Jamaica.
Doon yung sa amin.
Ganito yung sa Jamaica. Sa May Kingston.
Dito tayo dumaan? Dito tayo dumaan.
Oo.
Hindi, iba.
Hindi, sige, diretso. Swimming pool yung labas natin dyan, tapos sa left side tayo.
Yung pambata.
Oo, may falls.
Yun nga, doon kami dito. Falls na dito eh.
Ayan, diretso ka dyan. No, dito, di.
Doon.
Dito, tara. Sundan mo ako.
Wala naman dyan, sabi.
Tara.
Wala na ako.
Naglalakbay kami papunta sa falls. Tara dito. Teka, saan ba yung falls? Tara dito. Larawang Kupas. Ayun. Ayun yung falls. Ito yung nakikita nyo sa ano, YouTube, oh. Oo. Ito yung nakikita mo noon sa YouTube. Ito yung sa YouTube, no?
Sige, pasok. Ayan yung post dun, oh. Eh, dito. Ah, may malita po. Bawal ang alak. Bawal daw, oh. Bawal uminom dito. Hindi tayo makapagdala. Okay dito. Lahat dito kayo naligo. Kaso parang malalim eh. Oo. May post dun, oh. Ayos. Okay dito. Daming pasikot-sikot. Maraming mga pool. Kala namin doon lang sa gawi doon. Ito mga pambata. 1, 2, hindi lang tatlo. Yeah, tatlo yata, tatlo. Isang mga pang-adult. Apat, apat.
Ay, ito na tayo. Saan kami naligo?
Di, basta sumunod ka lang. Tara dito. Sunod lang. Oo. Na, the cottage namin.